Sasalang na ang kaso laban kay Pastor Apollo Quiboloy at sa kanyang mga kasama.
Inanunsyo na nga ng Department of Justice sa pagbabalik ni Secretary Boying Remulla na umano'y kakasuhan na itong si Pastor Apollo Quiboloy at napakarami po. Iba't ibang kaso ang ipina-file ng Department of Justice laban kay Pastor Apollo Quiboloy dahil interesado naman umano itong mga testigo o yung mga nabiktima ni Pastor Apollo Quiboloy at nakasecured na umano ito. Natakot din itong Secretary Boying Remulla sa banta ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na posibleng magkakagulo. At ngayong araw, abangan po natin kasi una sinasabi ni Hontiveros na March 5 magkakaroon muli ng pagdinig sa Senado patungkol sa isyu ng umano'y pang-aabuso o allegation ng pang-aabuso laban sa pastor. Ngunit sinabi nga ng abogado ni Pastor Apollo Quiboloy na ito umano ay panggigipit lamang. Ika nga, collateral damage umano itong si Pastor Apollo Quiboloy at ang kanilang target ay itong si Vice President Sara at ang dating Pangulo. Gaano ito katotoo, mga kababayan po natin? Magiging bantag ba, Teves, ang sitwasyon ni Pastor Apollo Quiboloy?
Meron kaming anunsyo lamang. Ang anunsyo po namin ay isasalang na ang kaso laban kay Pastor Apollo Quiboloy at sa kanyang mga kasama for child abuse under 7610. Of course, merong in relation to Republic Act 7610 at qualified trafficking. Ito po ay bunga ng ating naging usapin ng lahat sa mga nakaraang na buwan sapagkat lagi pinag-uusapan ang issue ng extradition at napag-isip-isip po ng aming departamento na marahil tingnan muna natin ang ating sariling bakuran kung ating pong titingnan ang extradition. At habang may kaso pa hong nakabinbin dito sa atin, sa aming luklukan dito sa ating departamento, ay marahil mabuti ng ating pag-aralan at desisyonan ng matuloy na, kung matutuloy ang anumang bagay na dapat desisyonan po ng departamento. Ang problema kasi rito, pagka nagkaroon na ng extradition at saka namin ipa-file ang kaso, baka sabihin na hinaharang namin ang extradition. At mabuti na ho na magkaroon din ng hustisya yung humihingi ng hustisya sapagkat napakatagal na panahon na po ito nangyari. Ang krimen po ay nangyari 10 years ago. At ang itong kasong to ay dumating sa departamentong ito, kailan ba ito? 2011 crime.
Yun, 4 years na po. Ito nakabinbin dito at yung isa't kalahating taon nga ay sa ilalim namin. Kaya pinag-aralan namin ng husto at ang lumalabas talaga rito ay meron talagang kailangang panagutan si Pastor Apollo Quiboloy at ang kanyang mga kasama sa isang complainant po, sa isa pong nagrereklamong nung panahon na yun ay menor de edad, 17 anyos nung nangyari po ang krimen. Kaya yun po yung aming ibinabalita sa inyo. Ito po ay hindi madaling gawin. Marami kasing pag-aalinlangan ng tao, may kuro-kuro, pero sa amin po, trabaho po ay trabaho. At kailangan isalang na po ang kaso ito.
Secretary, kailan po plano i-file ang kaso?
Ganito yan, no? Ang order of things dito, no? Kasi yung decision po ay nagawa na, naka-barcode na po ito. Ang kailangan po ay dalhin muna ito sa Davao at utusan ang sabihin sa City Prosecutor ng Davao na i-file ang kaso at alinsunod dito dahil meron pong dalawang krimen na naganap dito. Yung isa pong krimen naman ay qualified trafficking na dapat naman i-file dito sa Pasig. Kaya hindi ho simpleng kaso ito. Ngunit dahil nga sa mga salita na magkakagulo, magkakaroon ng ibang pag-alsa pag meron pong nangyayari sa mga sinasabi ng ibang mga tao, ay minabuti ko rin pong sulatan at mamaya pipirmahan ko ang sulat sa Korte Suprema, ngunit hindi pa pwede ipadala sapagkat ito'y pwede lang ipadala pag nakafile na ang kaso, na ilipat sa Maynila ang kaso nitong rape in relation to 7610, bali sexual exploitation of minors at qualified trafficking. Dapat sa Maynila na i-hear. So sequential po yan, kailangan po ay ma-follow yung order.
Sir, clarification. Ito po ay desisyon dun sa petition for review, tama po ba?
Yes, sa petition for review. Ito, tumbak po yun.
So, sir, meron po bang, dun sa petition for review, yung kampo po ba ni Pastor Quiboloy ay nag-reach out, nagpadala ng kahit na anong dokumento o ano man?
Hindi, ano to, kompleto na yung proseso dito, submitted talaga to for decision na. Minana lang namin ito mula sa nakaraan na DOJ, sa nakaraang pamunuan ng DOJ, at lahat po ito ay submitted for decision na. Pinag-aralan po namin ng husto. Ang inalam ko lang, tinanong ko lang po kung may nakakakilala sa abogado para malaman kung talagang nais pa talaga nilang ituloy ang kaso sapagkat hindi po madaling kaso ito. Baka mamaya naka-move on na yung tao, hindi niya talaga pursue. Nung nalaman ko po na itutuloy nila yung kaso, ay tinuloy na natin.
Sir, nasan po yung complainant?
Andito, nasa Nasa kanyang kinalalagyan na taguan sapagkat ang nalaman ko rin na ilang araw nakaraan na siya po ay inaalagaan talaga, ang pinangangalagaan ng kanyang mga abogado. At sapagkat itong pangyayaring ito ay napakahirap explainin, you know? Hindi ho ito simpleng kaso at marami hong pananakot na maaari maganap. At yung mga salitang pinararating sa atin ng abogado nila na magkakagulo daw pagka nagkaroon ng kahit anong pagbatikos o kaya paghuli. Ngunit kinakailangan talagang gawin ang dapat gawin. Mabigat po ito sa kalooban natin na papatol tayo sa ganitong kontrobersiya sa init ng lahat. Ngunit kailangan po natin gawin ang
Next naman mga kababayan po natin, mabigat man umano sa kalooban niya na papasok siya sa ganitong kontrobersya, ngunit kailangan niyang gawin. Ako po, napakaganda talaga ang linya nitong Secretary Boying Remulla, mga kababayan po natin. At ang kasong ito mukhang sponsored nga by SOG, mga kababayan po natin. At ang ganda pa ng kanyang sinabi, ano, mukhang nadulas siya dito, na ayon sa kanya, itong mga biktima umano ni Quiboloy ay inaalagaan ngayon. <laughs> Tingnan niyo po mga kababayan po natin, inaalagaan. At ang kasong ito, muling binuhay lang mga kababayan dahil 10 years ago pa ito. Pero pending ang mga decision. At ayon naman sa kampo ni Quiboloy ay ito umano ay na-dismiss na at napatunayang walang probable cause, walang patunay sa mga pang-aabuso, kundi ito ay gawa-gawang kaso lamang para sirain umano itong si Pastor Quiboloy. Anyway mga kababayan po natin, ito naman talaga ang hinihiling ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy na idaan sa legal na proseso, legal forum nga ang pagreklamo sa kanya, eh, idadaan sa hustisya, sa korte nga mga kababayan po natin. Pero ang hindi lang nila ngayon nagustuhan, eh mukhang well-sponsored ni Secretary Boying Remulla itong pag-file ng kaso kay Pastor Apollo Quiboloy na para sa kampo ni Quiboloy, ito ay malinaw na isang panggigipit. Ano po ang inyong komento, mga kababayan, patungkol sa isyong ito?